Ayan, kila uh, Mami Helen Flor de Liza, ayan, mega love shoutout po sa inyo. And uh, of course, mega love shoutout din kay la Mami Rolalyn Espenueva, ayan, uh, kila Ate Shaika, ayan, kila Mamita, ayan, mega love shoutout kila Ate Vance, and kila Tita Eds, Tita Ed Star, and uh, kila Mami Al, ayan, mega mega love shoutout po sa inyo. And of course, ayan, kila Teo Makata, kila Tol J C, Tol M C J, uh, Tol uh, Clark Samartino, ayan, mega mega love shoutout sa inyo yung lahat dyan. And uh, kila, of course, sa uh, Birador Vloggers, mega mega love shoutout sa inyo, kila B P M, ayan, Marin Jelay, kila Marsrhia, uh, kila Wow, Tol Wow Life, ayan, Tol, uh, ma, uh, kay uh, Marge Marasigan, paring Marge Marasigan, and, and uh, kala Ate Joy Candido, kala Mami Chu, and uh, sino pa ba? Uh, marami pa, no? Kala Mami Salome, ayan, mega love shout out. Kala Ate, Ate Vance, ayan, kila Ate Che, ayan, Ate Dayan, ayan, mega love shout out. And of course, mega love shout out din sa, ayan, sa Kalamamix Group, ayan. Mega love shout out sa inyo. Ayan, kamusta po? Kamusta ang uh, bawat isa sa inyo? Ayan, Mama Nancy Albastro, mega mega love shout out. Ayan. Ito isa sa um, mga magagandang uh, ano pangyayari rin siguro na dito dito sa ano social media, yung nakakabalita tayo na ano uh, hindi dahil may nasunugan, no? Ang nakakatuwa dito is uh, pag sa ganitong uh, problema or sakuna ng mga ano nangyayari, eh naandyan agad kayo, di ba? Right away naandyan agad kayo, willing kayong uh, uh, mag-donate, willing kayong tumulong, di ba, sa mga taong nakasama rin natin, di ba? And uh, ano yan eh, it's a part of ano blessings, no, na isang ano, ibig sabihin na bless itong community na pinagsasama-samahan natin dahil may mga tao na handang ano, handang mag uh, sakripisyo, 'di ba? Alang-alang sa mga ano, mga ganitong klase ng uh, pinagdadaanan ng ating uh, mga community, no? Uh, wait lang ha, may nag-chat lang po. Sino to?
Daddy, sabi si Mami. Ano yan, Daddy?
Uh.
Daddy, ano yan?
Coffee and coffee, coffee. Oo, that's coffee.
Ano, ano yan?
Mm-hmm. Mm. Tanggal? Ah, maligo ka. Okay, okay. Okay. Lang. Ayan, kila Ate iMix and uh, Ma'am Dawat. Ayan, kila Ma'am Lani, mega love shoutout po. Ayan, Mami Lut. Ayan, Mami Lut. Ayan, shoutout Mami Lut. I miss you, Mami Lut. Kamusta na po kayo? Kamusta na po ang uh, ano, pakiramdam nyo, Mami Lut? It's been a long time na hindi namin kayo kasama dito sa YouTube, Mami Lut. But, uh, ayan, pagaling lang po kayo. Palakas kayo, palakas kayo ng ano, katawan, no? Lalo na mainit, wag po masyado maglalalabas. At uh, alam naman natin yung ano, yung klima ngayon, no? Very delicate, no? Hmm. So, eto guys, uh, naging issue agad nila. Okay, itong uh, ano na to, sinugod tayo doon sa live, no? Ng mga alipores, no? Sumugod doon sa live, no? Pero hindi naman umakyat, no? And uh, pinapaliwanag nga nila na hindi daw, di umano, hindi daw kalaban ang M C, but, di ba, yung founder nila is